Gwapo, anak, gwapo, gwapo, papi, gwapo, papi, gwapo. <laughs> Kagwapo, kagwapo, sa pinanggang mama, nga papi, nga gwapo. Nitutok ni mama, si paping gwapo. Nitutok ni mama, si paping gwapo. Ang papong gwata, ang gwapong bata ni Mama Lisa Lisa. Papi nga gwapo, wa pa'y pamahaw, kay wa pa'y sudan, wa pa may libod, nga isda kuno. Si Papi Papi, pinanggang mama ni Mama Lisa, pinangga man gyud ning Mama Lisa. Ang papi ning mama, pinangga ning Mama Lisa. Oh, hala na nimhot. Ah, hala na nimhot ang bata. Nisamot ka gwapo. Nisamot ka kagwapo? Kanindot sa mata, oy. Kanindot sa mata, nagmatas ulitaw man akong anak. Naa pa diay gihapoy katol, anak. Naligo naman ka nako, anak. Wala ka love ni mama. Pagkagwapo. Eh, wala na. Wala man kay kuto guro, oy, naligo naman tika, anak. Wala gisimhot akong tiil. Ala, grabe simhot sa tiil ni mama. Grabe simhot ana oy. Simhoton diay sa bata ang tiil ni mama. Ngano man na? Di pwede simhoton. Limpyo man ang tiil ni mama, anak. Bago man kong naligo, anak. Limpyo bitaw na, anak. Ayan. Hello, mga palangga. Good morning once again. So palagi lang po akong nagkukuha ng video ni Papi, guys. Para minuto-minuto, oras-oras, mayroon po akong ipakita sa inyo. Ipakita ko po palagi si Papi sa inyo, guys, kung anong ginagawa namin dito sa tindahan, kung anong porma ni Papi dito sa tindahan ngayong umaga. So ayan, nakikinig lang po kami ng huni ng ibon, guys. Ako pa ning paugon akong buhok, mga palangga, kay basa pa. So, good morning once again. For today's update ni Papi, as usual, tambay sa tindahan, huwat ng customer. Ingon ani na lang jud ni among trabaho, guys. So, araw-araw, minuto-minuto, oras-oras, i-update ko po si Papi sa inyo. Isa isang araw, guys, marami po akong kukuha ang video ni Papi. Kung ano ang porma niya dito, kung ano ang kalagayan ni Papi dito. Ayan.
Bawal pa sa akin, guys, ang magsasayaw. Baka mabinat na naman ako. Kabubunot lang po ng aking ngipin. Kabubunot lang po ng aking ngipin, guys. Yun siguro po ang dahilan na na-hospital po ako. Kasi naapektahan yung aking pangangatawan dahil sa pagbunot ng ngipin. At the same time, nabinat ako, guys. Kasi pag bunutan tayo ng ngipin daw, huwag tayong mag-alsa ng mabibigat na bagay. So, ang tigas po ng aking ulo, mga palangga. Dahil mag-isa lang po ako dito, wala po akong mautusan. So, ayan, pilit natin ginagawa yung trabahong bahay. Ayan, thank you, thank you for watching, guys. Na niagi, anak, nagdagkahoy. Ay, nagdagkawayan man siguro to, anak. Thank you, thank you for watching, guys. God is always watching, always watching us. God always blessing us. God always give us good health. Maraming maraming salamat sa lahat. Thank you for watching.